Magandang hapon, mga guys. So, kumusta po kayo, no? Our videos for today ay ating pong ipapakilala sa inyo ang ating product na subok na sa sarap. Napatunayan na ng lahat, ano? So yun guys, ito po ay product na napakadaling lutuin, napakadaling bilhin, at na ito'y napakarami sa mga department store, no? So ayan guys. So alam niyo po, dahil ngayon po ay malapit na magpasukan po. So kailangan ng ating mga chikiting ng mga baon na madaling lutuin. Ibig sabihin eh, kasi minsan mga magulang ay galing sa trabaho, pagod na rin, no? Matatamad na sila magluto ng matagal na pagluto. So wala kayong magagawin kundi pumunta lang kayo sa mga department store. At ito po ay mabibili nyo. Ano? Ang pagluto nito ay isa minuto lang. Wala pang 5 minuto, guys. So bumili na po kayo ng pansit canton, yung big, sapagkat meron po tayong mga anak na mabibitin sila pag maliit lang na pansit canton ang ating bibilhin. Iluluto. Lalo yung ating mga anak ay mga bibo ang dating. So matakaw po ang mga yan, no? So ito po the best, guys, na bilhin natin. Ayun. Kasalo Pack. Ayan, pansit canton. Malaki po ito. At of course, kung bibili na kayo, yung bili kayo ng isang pack. Mayroon po siyang libre na isang Lucky Me. Tama ba ito? O tama, Lucky Me Beef. Free po yan. So ayan, mayroon pong free. Nakita natin, no? So ayan. Para makatipid-tipid po kayo, mga guys, ano, bili na kayo ng isang pack. No, tatlong piraso ito. So, isang piraso nito ay busog na of course ang inyong mga anak. No? Kung meron kayong dalawang chikiting, bigyan nyo ng tag isa. At of course, pagkatapos sa kanilang klase, dahil uuwi yan, pagkatapos ng kanilang trabaho o pag-aaral, aba, nagugutom yan. "Mami, mami, mami, wala bang makakain dyan? Merienda naman please." So, ganun din po gagawin natin sa ating mga katulong, bigyan natin ng instruction. Aba, pagdating ng aking anak o bunso ay ipagluto mo siya ng isang pansit canton. So, marami tayong flavor po dyan. Ito po yung isang flavor dyan. Kalamansi flavor. Ayan, napakasarap po yan. At atin na po nasubukan yan. At talagang napakasarap. Kung ang inyong anak naman ay mahilig sa maanghang, aba, ito po ang chili flavor. No? Hot, hot po ito. Extra hot chili flavor. So ayan guys, sigurado solve na solve. At of course, lalo pang magiging maganda kung mayroon kang tinapay po dyan na Gardenia. Ang Gardenia po ay magandang quality ng tinapay niyan, no? So, ayan. Kung kayo po ay, of course, laging busy sa trabaho, kapos sa oras, so wala kayong ibang gagawin kundi pumunta na agad sa mga department store at mag-stock kayo ng mga product na pupwedeng dukutin ninyo lalo sa oras ng kagipitan. Lalo na ngayon, may mga bagyo, may mga ulan, so lindol, kung ano mga sakuna na dapat meron tayong mga stock ng mga pagkain sa ating mga bahay na madali nating lutuin at hugutin, no? Bukod sa masarap, ay abot kaya ang presyo, no? Pangmasang Pilipino ang presyo. So ano pang hinahintay po natin? Pumunta na tayo sa ating mga pinakamalapit na department store at may mag-grocery, mga parekoy, mga misis. Ito na po ang solusyon sa ating mga anak na mahilig humingi ng merienda. Kasi kung ang ating mga anak ay lagi nating dadalhin sa Jollibee, mahihirit, "Mami, Jollibee," aba, malaking budget po yan. Samantala dito, bukod sa nakatipid na kayo, aba, masarap. Masarap po ito. At proven na po ito. So, sana meron kayong nakuha idea para sa tipid na pagkain sa ating mga anak at baon. Alam nyo ba guys, sa mga nag-o-office girl, kahit na kayo ay matatanda na, aba, marami pa rin nagbabaon ng ganito dahil masarap na merienda pagdating ng break time, di po ba mga guys? So ayan, thank you for watching at sana meron kayo natutunan at kayo po ay makabili. Kung mag-stock kayo sa inyong bahay ng mga pansit canton kagaya po nito. Thank you for watching and God bless. Bye-bye.